Uh, shoutout mga ka-road trip. Uh, ngayong araw ay mayroon tayong isang subscriber na nagtanong sa atin na saan daw makikita yung reverse light fuse. So mga idol, wala talagang reverse light fuse. So mamaya malalaman natin yun kung bakit walang reverse light fuse. So dito mga boss, ituturo ko na rin sa inyo kung paano basahin yung bawat fuse, kung saan nakalagay yung bawat fuse ng ating sasakyan. So tara guys, panoorin yung video para magkaroon kayo ng idea. So yung nagtanong sa atin, lalagay ko dyan. So sa shoutout ko na rin mamaya, <laughs> hindi ko nakalimut, nakalimutan kong ilagay yung pangalan niya. So basahin nyo na lang. Shoutout sa iyo boss. Maraming salamat sa pagsubaybay mo sa atin uh, channel. So ayan mga bossing, unang-unang titingnan natin yung fuse dito sa harap sa may makina. So yung sasakyan natin laging may dalawang fuse box yan. So yung isa mamaya ipapakita natin. So di itong fuse box na binubuksan ko, ito yung nandito sa harap sa may makina. So lagi nyong tatandaan, yung fuse box natin ay dalawa yan. So kung yung hinahanap ninyo hindi nyo mahanap dito, baka nasa isang fuse box. So ayan mga busing, yung ating fuse. Sa fuse natin mga busing, pagkabukas natin dyan, makikita natin na mayroon yan mga pangalan na or, or may mga number yan. Ayan. So dito yung tinuturo ko mga fuse yan. So dito malalaman mo mga busing kung ano ang mga fuse na yan. Kagaya na lang nito mga busing, ayan o. Reserve or spare fuse. So saan ba yung spare fuse na yan? Yang tinuturo ko, yung tatlo na yan, ayan. So pag nasiraan kayo, may pumutok na fuse, pwede nyong gamitin yan. So dito naman yung sa gilid, ayan mga busing. So madali lang basahin yan mga boss. Tingnan nyo lang yung pangalan, tapos yung kung ilang amperahe, ikumpara nyo lang dyan mga busing, para malaman nyo kung ano, anong fuse yan. Yan, makikita nyo naman mga boss doon sa may mga diagram na fuse box. Siguraduhin nyo lang na huwag mababaliktad yung pag, pagbabasa nyo ng diagram na yan mga boss. Pero hindi naman mababaliktad yan kasi pag nabaliktad yan, siyempre naka ano na yan, hindi nyo na mabasa yan. So ginawa talaga yan para mabasa nyo ng maayos. So lahat ng fuse na nakalagay dyan mga bossing ay may mga pangalan yan mga boss. Ang gagawin nyo na lang, aalamin nyo kung saan nakalagay. So napakadali lang mga boss. So dito sa harapan mga bossing, yung fuse box na yan, hindi lang fuse ang nandyan.
Ah, D-Max driver, D-Max.
Nandyan din yung mga relay. Kasi yon ang main fuse box talaga ng ating sasakyan, yung uh, fuse na nakalagay malapit sa ating makina. So paano naman mga bossing kung mga surplus na sasakyan or matatagal na ng mga sasakyan, wala na silang mga label kung anong pangalan ng fuse. Yung iba, ang nakasulat ay mga Intsik or Korean. So hindi natin mababasa yun. Pero mayroon pa naman mga remedyo dyan, boss, mga boss. Ang gagawin nyo lang, bubunlutin nyo lang yung switch, ah, fuse, para malaman nyo kung anong fuse yan. Pailawin nyo lahat ng ah, ilaw, bubunlutin nyo lang. Tapos gumawa kayo ng diagram, tapos pangalanan nyo. So dito mga boss, ah, para malaman natin kung ah, ano talaga ang mga pangalan ng mga fuse na yon, iisa-isahin nyo lang mga boss. Ah, iisahin, iisa-isahin nyo lang mga boss. So yung tinuturo ko na yan mga bosin, mga bossing, yan ang atin relay. Yung ibang mga relay mga boss, yung malalaki na, yung mga D I Y na, na inilalagay natin, kagaya ng mga bus relay. So dito mga boss, pag nagmagpa, nagmalfunction yung inyong relay, kailangan nyo talagang hugutin yan, dalhin nyo sa auto supply para palitan. So hindi nyo na kailangan mag-rewiring kasi pag mga ganitong model, hindi naman kailangan i-rewiring yan. Hahanapin nyo lang kung ano yung sira, kagaya kung fuse pumutok, papalitan nyo ng fuse. Kung ano naman mga boss, kung relay, papalitan nyo rin ng relay. Tips lang mga boss kung paano nyo malalaman kung sira yung relay. Pag on nyo ng susi, kailangan pumipitik yan. Kailangan dalawang tao talaga, may mag-on, may mag-oobserba. Hanapin nyo kung anong uh, kagaya ng ilaw, kung sa ilaw yung relay na yon, ay pakiramdaman nyo kung pumipitik pa ba siya. Pag hindi na siya pumipitik, sira na yon mga boss. So dito tinuturo ko yung mga pangalan ng relay. Ayan. So madali lang naman mga boss kung alamin kung saan dyan yung uh, relay ay fuse. Kasi may diagram naman na nakalagay. Ang mahirap lang kung walang diagram na nakalagay. So kagaya niyan, ayan, malapit siya sa relay.
So madidetermine mo kung saan fuse yan. So ganun lang yung pag titrace up ng mga fuse at saka relay. So kailangan natin mag-rely dito sa diagram na ibinigay ng company or manufacturer. So pag ganito naman mga boss, madali lang kasi mayroon ng diagram, hindi na tayo mahihirapan. Ang mahirap kung wala talaga kasi kailangan natin isa-isahin na bunutin yan para malaman natin kung saan dyan nakalagay yung uh, mga fuse ng atin uh, ilaw or mga accessories dito sa sasakyan. So dito naman mga boss sa kabilang fuse, ayan. Kasi pag wala doon sa kabilang fuse ang hinahanap natin, dito nyo hanapin yan sa may uh, loob ng sasakyan. Dito yan malapit sa may, ayan, yung binuksan ko na yan. So dito mayroon, mayroon din diagram yan nakalagay. Mababasa nyo rin kung saan dyan nakalagay yung mga fuse. Yung iba, mayroon dalawang fuse yan kasi mga busing, baka pag nagtester kayo doon sa kabila gumagana, pagdating dito sa kabila hindi. So kailangan hanapin nyo kasi dalawang fuse box nga. So yung hinahanap natin mga busing na reverse light, sabi ko nga wala tayong mahanap na reverse light dito mga boss. Kasi wala naman talagang reverse light na nakalagay dito sa atin fuse box. So dyan yan, dito yan makikita mga boss yung second fuse box dito. Ayan. Bubuksan nyo lang yan. So tips lang, hindi pare-parehas yan mga bossing. Pero for sure, kahit anong sasakyan, mayroon yan dalawang fuse box. So ayan. Ititrace nyo lang dyan. Kung nakaharap sa inyo yan, ganon din yung forma dyan doon sa fuse. Pag nakaharap sa inyo yung diagram, kung saan nakalagay yung mga fuse doon sa fuse box, ganon din yun dito sa diagram. So ngayon, walang makikitang reverse light pero mayroon backup light. So hindi reverse light ang nakalagay dyan, kundi backup light. So dito sa sasakyan na ito, mayroon siyang fifteen amperes na uh, nakalagay sa atin backup light. Ayan. So ngayon alam nyo na mga boss, kaya wag nyo hanapin yung reverse light kasi hindi nyo mahanap yan. Ang hanapin nyo yung backup light. So yan, tinuturo ko, yan ang backup light ng atin uh, sasakyan. So sana nasagot ko yung tanong ng atin isang subscriber kung saan makikita yung reverse light. So hanapin nyo mga boss, backup light ang nakalagay, hindi reverse light. So maraming salamat sa panonood.